Hoy, mga mahilig sa teatro! Maligayang pagbabalik sa Celeb Buzz Philippines, ang iyong pupuntahan na channel para sa mga pinakabagong update sa iyong mga paboritong bituin at dapat makitang palabas. Ngayon, pinag-uusapan natin ang tungkol sa pagtatanghal ng Pilipinas ng Into the Woods ni Stephen Sondheim, at ito ay humuhubog upang maging isa sa mga pinakakapanapanabik na produksyon ng taon. Sa isang star-studded cast na kinabibilangan nina Mark Bautista, Joreen Bautista, at Teetin Villanueva, isa itong palabas na hindi mo gugustuhing palampasin. Suriin natin ang mga detalye. Si Mark Bautista, isang batikang artista sa teatro na kilala sa kanyang mga papel sa The Full Monty at Noli Me Tangere, ay humaharap sa isang bagong hamon bilang prinsip ni Rapunzel sa Into the Woods. Ito ang tanda ng kanyang unang pagkakataon na gumanap bilang isang prinsip, at hindi siya maaaring maging mas excited. Ibinahagi ni Mark, ang pag-ibig sa isang prinsesa ay medyo kawili-wili rin. Ito ay isang musikal na may napakaraming nakakaintriga na mga karakter, at puno ng mga sanggunian at elemento sa kwento. Ipinahayag din niya ang kanyang pagkasabik tungkol sa pagganap sa kanyang unang musikal na Sondheim, na tinawag itong espesyal na material. Kasama ni Mark si Joreen Bautista, tinaguriang Filipina Disney Princess, sa TikTok. Si Joreen ang gaganap bilang Rapunzel, gayon din ang ina ni Cinderella, at si Sleeping Beauty sa produksyon. Sa kanyang karanasan sa Miss Saigon Productions sa buong Europe, handa si Joreen na ibalik ang kanyang talento sa Pilipinas. Sabi ni Joreen, "Nasasabik akong buhayin ang kakaiba, ngunit emosyonal na paglalakbay ni Rapunzel sa aking unang musikal sa Pilipinas, na napapaligiran ng mga mahuhusay na artista." Pinuri rin niya ang kakayahan ni Sondheim na ihayag ang raw at hindi perpektong panig ng ating minamahal na mga karakter sa fairy tale. Binubuo ang mga bagong dagdag na cast ay si Teetin Villanueva, na gaganap bilang Little Red Riding Hood. Kilala sa kanyang mga papel sa Rock of Ages, at Mula sa Buwan, si Teetin ay nasasabik na kunin ang iconic na karakter na ito. Ibinahagi ni Teetin, "I love that in this musical, we get to see familiar characters from different fairy tale all together in one story." She also described the songs as catchy and challenging, and expressed her excitement about adding her own flavor of wonder and feistiness to the role. Si Mark, Joreen, at Teetin ay sumali sa mga naunang inanunsyo na mga miyembro ng cast tulad ni Lea Salonga, Arielle Jacobs, at Joaquin Valdes. Sa isang mahuhusay na grupo, ang Into the Woods ay nangangako na maging isang mahiwagang at hindi malilimutang karanasan. Into the Woods ay itatanghal sa Samsung Performing Arts Theater sa Makati ngayong Agosto. Pinagsasama-sama ng musikal ang mga minamahal na fairy tale, tinutuklas ang mga tema ng pag-ibig, pagkawala, at mga kahihinatnan ng aming mga pinili.
Sa masaganang pagkukwento at hindi malilimutang musika, ito ay isang produksyon na hindi mo gugustuhing makaligtaan. Kung nasasabik ka tulad namin para sa Into the Woods, huwag kalimutang pindutin ang like button, ibahagi ang video na ito sa iyong mga kapwa mahilig sa teatro, at mag-subscribe sa Celeb Buzz Philippines para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong palabas at bituin. Ipaalam sa amin sa mga komento, aling karakter ang pinaka-excited mong makita. Itinatampok ng video na ito ang excitement ng Into the Woods at ang star-studded cast nito, na ginagawa itong perpekto para sa iyong Celeb Buzz Philippines channel.